Mga kabusing, naghahunt naman kami. Ang pagbabalik namin sa pag hunt dahil sa parang araw-araw na lang umulan dito mga kabusing, hindi kami nakapag-hunt nung isang mga nakaraang araw. Ngayon pa lang kami nakabalik mga kabusing. Samahan nyo kami sa pag hunt ng gagamba. Dito lang, sa ibang spot na naman. Yung spot namin na maganda. Sana may makuha tayo. Okay. Ayan, sila bayaw at saka pamangkin. Yung kasama ko sila. Bayaw at pamangkin pa rin. Okay. Mga kabusing, may nakita sila bayaw at pamangkin. Asa may dako na kana?
Medium.
Oh. Kana buktot. Ah, dako gyapon.
Dili na
Ayun mga kabusing, pero kulang pa sa sukat. Yung isa. Yung isa mga kabusing.
Tiger.
Ayun. Ay, may kinakain na naman. Yun. Haba pa ng galamay oh. Ang gandang gagamba mga kabusing. Yun, may kinakain pa siya. Okay. Kunin natin to mga kabusing. Pakainin muna natin. Pumasok sa bahay yung gagamba mga kabusing oh. Ayun.
Eh, hi.
Ganda.
Team size siya.
Okay, kunin mo doon. Baka makawala pa dyan. <laughs> Saan tayo? Dito tayo sa... Diyan. Diyan lang.
Nakain pa.
Yan, nasa baba mga kabusing. Parang hindi pa huli yung gagambang to. Ayun, ganda. Okay, pasok na natin. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayan oh, nasa baba lang. Yun, team size mga kabusing. Yun, may kinakain. Yan. Team size pa lang mga kabusing, pero haba ng galamay oh. Ayun. May kinakain siya mga kabusing. Yan. Gandang kulay mga kabusing. Yung mga galamay niya oh. May pula-pula. Ayan. Okay, hintayin natin mamaya. Kunin natin yan oh, mga kabusing. Mga kabusing, may nakita sila dito. Ayan oh. Tigre na jumbo mga kabusing. Jumbo na siya. Yan, nasa baba lang oh. Dito lang. Sa malapit lang sa lupa.
Malapit sa lubing.
<laughs> Malapit daw sa lubing si Bayaw.
Okay, kuha ako no. Ah, kuha dong. Kunin mo dong. Ayun. Dito tayo.
Tao.
Yun. Ang laki.
Uy. Puro talaw. <laughs> Hindi mo saka.
Ayun.
Yawa <laughs> Tug.
Bang buto.
Yan.
Ito.
Wow, ang ganda.
Sa mukas.
Okay.
Ah, pundo jay.
Diray. Kapoy siya.
Mga kabusing, may nakita tayo dito pero nasa likod. Tingnan natin.
Diray ni balhin.
Ay, ayun oh.
Dahon.
Yun yung bahay niya mga kabusing.
Kaka na o kanang kuan.
Kakaman. Yan, may nakain pa siya yung murag
Look yun kay.
bubuyog. Yung maliit na bubuyog.
Ganang kuan.
Ayan. Pakainin muna natin mga kabusing. Yung gagamba. Ayan oh.
<laughs> Butyok.
Kuhaan niya ting. Ayun. Kunin mo ting. Lisod man diri ting.
Am to dongkoy be.
<laughs>
Akpa koy.
Okay. Tingnan natin.
Puro mo ni butyok koy.
Lain mo sa buko-buko ting. Dito tayo sa may hindi masyado ma dito eh. Dito nga. Ah, daha. Ano ta? <laughs> Nasa malayo-layo tayo. Ah, dito, dito. Pwede na to.
Oo. Da.
Yun, ang laki.
Bag.
Yun. <laughs> Ayan, nasa baba mga kabusing.
Dire, Dire.
Yun.
Dire. Tung.
Maitim na gagamba.
Tuma eh.
<laughs> So, ni siya kulura ting.
Tumo.
Mura magka ng
Redivil na pagka kuan ba dili kay puwa. No.
Okay. Pasok natin.
Murag nabasa sa kuan uwan.
Mga kabusing, pauwi na kami. May nakuha na kami mga kabusing. Karamihan butyog. Pero okay lang to mga kabusing. Paitlogin natin tapos balik lang natin sa ano yung spot namin. Balik lang namin. Ayan, sila Bayaw at saka si Pamangkin. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha. Huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin mga kabusing. Ayan, pauwi na kami. Okay na to yung nakuha namin.
Sa susunod naman mga kabusing, sana suportahan nyo pa rin yung channel natin. Okay, maraming salamat sa panunood.